Okay, so kuya, meron ako dito six pieces donut at itong juice drinks. Kaya bang maubos to sa loob ng five minutes?
Opo.
Okay, so kumakain ka naman ng donut at paborito mo rin yung donut sa palagay ko, okay? So ganito kuya, kapag naubos mo itong donut na ito nang hindi natatapos ang oras mo, sa iyo na tong one thousand pesos na ito, kunin mo.
Panibagong araw, panibagong paglapang na naman mga katropa dahil merong kumasa sa ating challenge. Panoorin nyo ito.
So paano kuya, ready ka na ba at handa ka na sa paglapang?
Opo.
Okay, so mga katropa at kuya, mag-ready ka na dahil your timer starts now. Sige kuya, lapangin mo na yan. six pieces donut, five minutes, okay? So tuloy-tuloy lang ha, mag-concentrate ka kuya. Paunang donut mga katropa. Okay? So yung sa, sa China, yung paglunok ha, huwag mong ipunin sa bibig mo. Okay, so may drinks tayo dyan, uminom ka muna. Kaya mo yan. Okay? Mag-focus ka sa kinakain mo ha. Binabanggit ko naman yung oras dito. Okay, so mga katropa, si kuya ay meron pang four minutes and twenty-eight seconds. Napakahaba pa ng oras niya dito. Kaya pa yan. Sige, tuloy-tuloy lang kuya. Tuloy-tuloy lang, mag-concentrate ka, kaya mo yan. Okay? So mga katropa, ano sa tingin nyo, kakayanin ba na maubos ni kuya ang six pieces donut na ito? Last four minutes. At nasa isang donut pa lang dito si kuya mga katropa. Pangalawang donut, damputin mo na agad. Okay? Sige, tuloy-tuloy lang kuya ha. Napakahaba pa ng oras dito ni kuya mga katropa. Meron pa siyang three minutes and forty-two seconds. Okay? Kaya mo yan kuya, kaya mo yan. Mag-concentrate ka, huwag mong pansinin na pagsasalita ko. Tuloy-tuloy lang. Okay, tuloy-tuloy lang. Okay, so mapapansin nyo dito mga katropa, relax lang si kuya habang kumakain dito. Okay, tuloy-tuloy lang kuya ha. Mahaba pa yung oras mo. Okay, so mga katropa, si kuya ay meron pang three minutes para ubusin ang six pieces donut at itong uh, juice drink niya. Tuloy-tuloy lang, kaya mo yan. Okay. So mga katropa, nasa pangalawang donut pa lang dito si kuya. Okay. Tuloy-tuloy lang ha, kaya mo yan. Haba pa yung oras mo kuya, meron ko pang two minutes and thirty seconds.
Okay. So mga katropa, pa, kung napapansin ko dito mga katropa ay parang medyo naiipon sa bibig ni kuya yung donut at medyo parang hirap siyang lumunok. Pero yun nga, sinasabayan niya ng pag-inom dito ng uh, juice drink mga katropa, nang sa ganun ay maitulak yung nasa bibig niya. Okay, so hawak pa rin niya yung pangalawang donut at meron pang apat. Si kuya ay meron pang one minute and fifty-two seconds para ubusin ang pagkain nito. Okay. Okay, may tubig ha, para may panulak ka. Sige. <laughs> Okay, so ano sa tingin nyo mga katropa? May apat pa na donut, kakayanin ba ni kuya na maubos to? May oras pa, hanggat may oras pa, kaya pa yan at may pag-asa. Meron ka pang one minute and twenty-four seconds. Okay, so naubos na dito yung uh, extra na tubig nila. <laughs> Okay, pangatlong donut. Kaya pa yan, siguro. Dahil meron pa siyang one minute and seven seconds. Okay. So relax na relax lang dito si kuya mga katropa. Walang halong kaba. Okay, tuloy-tuloy lang ang merienda kuya. <laughs> Okay, last forty-five seconds. Okay. So meron pang tatlo mga katropa. Last thirty-five seconds. Okay kuya. Last twenty-four seconds. Kakunti na ang oras mga katropa. At mukhang hindi kinaya ni kuya na maubos ang donut sa itinakdang oras. Last twelve seconds. Okay, so napikit-pikit na. Ano nangyari kuya? Wala, okay, okay pa naman. Last three, two, one. Time is up. Okay, so kuya, tapos na ang five minutes na oras mo. So mga katropa, hindi kinaya ni kuya at may natira pang tatlong donut. Anong dahilan bakit hindi mo naubos yung donut?
Busog ho.
Busog siya, busog siya dahil uh, kumis siya sa kanyang girlfriend. <laughs> Hindi, joke lang mga katropa. Okay lang kuya, kuya, hindi mo man naubos yung donut na ito. At least nabusog ka. Okay, so kuya, thank you sa pagkasa sa ating five minutes eating challenge.
Salamat katropa.